Hi guys! So by the way, I'm John Kevin Perez Andres, known as Scarlett Kevin, your Queen Scarlet. For today's video, tutunghayan naman natin ang pagtulong ni Sir Sam Verzosa kay J D na fourteen years old pero sa murang edad, marami ng pinagdaanan sa buhay at hindi naging hadlang ang kanyang kahirapan para hindi magpatuloy sa buhay. Kaya tingnan natin at panoorin natin to.
Ito, personal na regalo ko. Kasi kanina, kunento mo, may mga gamit ka na nabenta kasi kailangan mo nung namatay yung tatay mo. Paanda rin na yung van! Mga additional na pang sari-sari store, meron tayong ukay dyan. Ito naman ay mga grocery para sa buong pamilya.
Maraming salamat po sa tulong niyo at talagang malaking bagay po talaga ito sa amin.
Maraming salamat po. Thank you din po kay Apps Castle dahil sa kanya po nakilala po kayo.
So sana itong negosyong ito, Nay, mapalago ninyo at uh, mapag- magamit nyo sa pag-aaral ng mga bata at makapagtapos sila. Then meron akong regalong bagong cellphone para sa'yo. Yay! Para hindi na mag-alala si nanay mo tuwing nasa labas ka, nagbebenta ka, at para ma-add mo rin ako sa Facebook, Instagram, makontak mo, update mo ako.
Oo.
Pairegalo rin si Kuya S B para sa inyo. Para sa darating na pasukan, may mga bago kayong school supplies. Ilabas na yan! Ito, personal na regalo ko. Kasi kanina, kunento mo, may mga gamit ka na nabenta kasi kailangan mo nung namatay yung tatay mo. Meron akong regalong brand new bike para sa'yo. Importante sa akin na magkaroon ka rin ng diploma mo, kaya meron akong regalo na scholarship at financial assistance para sa'yo. Kasi alam mo, iba yung magaling ka dumiskarte tapos may diploma ka pa.
Opo.
Iwan pa ako sa'yo ng...
Thank you po.
Maraming salamat.
Ano naman?
Sir, maraming maraming salamat po talaga.
Walang anuman.
Maraming maraming salamat po sa kanyang tulong po na binigay po sa akin.
Welcome.
Wala man akong ibang masabi kundi salamat po talaga. Blessing po talaga kayong dumating sa amin.
Sobrang nakakaantig talaga sa puso ang buhay talaga ni Jaden. Sobrang bata niya pa lang pero grabe siya mag-isip. Sobrang taas ng mindset niya at ang sarap lang sa feeling kasi itong, itong episode na to is tinulungan ni Sir Sam Verzosa para sa grocery, para sa ukay-ukay, para sa financial, educational, para sa cellphone, at buong pamilya ni Jaden is tinulungan ni Sir Sam Verzosa. Sobrang nakakaantig sa puso. At huwag po natin kalimutang i-follow si Sir Sam Verzosa, i-share lahat ng mga blessings niya para malay mo, soon ikaw naman ang mabubulungan.